Mainit kamay mo? Ha? Mainit? Paa? Mainit na yung paa? Mainit yung paa? Kawawa naman yung hari ko ah. Masakit? Saan yung masakit? Saan? Saan yung masakit? Hot? Hot yung paa mo? Yung kamay mo hot din? Kabila, kabila. Ay, yung hands. Hands. Akin na yung hands. Kawawa. Kawawa yung baby ko. Masakit. Kawawa yung ano, may sakit ang baby ko ah. Kawawa naman yung baby ko na yan, may sakit. Ha? Kawawa naman. Hands, kabila. Opo, kawawa naman yung baby ko na yan. Ah, don't worry, don't worry kasi si Papa nandito lang lagi, ha? Opo, love na love ni Papa yan eh. Ah, ulo. Punas. Ah, hindi, hindi. Punas na ng ilong. Ah, wala na, wala na. Ah, paa na lang, paa. Paa. Ay, ilong. Ah, wala na. Ah, wala na, wala na. Hands na lang. Inom kang juice? Inom kang juice? Sige, sige, sige. Kuha akong juice, ha? Kawawa naman yung anak ko na yan.
Upo na upo. Upo na upo. Isa pa, isa pa. Thank you. Okay na? Sige, higa na.
Teka lang.
Kawawa yung kapatid mo eh. Nahawaan mo kasi ng sakit, di ba?
Hmm. Lapit kasi siya ng lapit sa
<clears throat> Karang araw, ikaw yung may sakit. Ngayon, si Andrei na naman. Kawawa naman yung ading natin. Ay, no, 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 no. Ito ka ba? Hands na lang. Punasan natin yung hands para hindi magkasakit. Ang husto, hindi na mag-init. Kang mag-alala, love na love ka na ni Papa, love na love ka ni Kuya, love na love ka ni Mama. Head.
No! No! No!
Liig, liig. Head.
No! No! No!
Liig na lang, liig. Head. Ikaw, kuya, nag-inom ka na ng gamot?
Wala pa.
Magkain ka na, luto na yung kanin, oh. May ulam ka pa dyan sa rep. Head.
No. No.
No. Kawawa naman yung anak ko na ito. Kahapon grabing bagsik-bagsik pa. Ngayon may sakit na. Kawawa naman ah. May sakit ang bibi namin. Kawawa. Head.
No.
Ito lang, ito lang.
No.
Massage, massage na, massage. Massage. Massage ah. Massage yung bibi ko. Musta naman yung kuya namin?
Hindi na, magaling na.
Okay ka na? Wala na ikaw sakit?
No. No.
Papasok ka na mamaya?
No.
Sa school?
No.
I know. Sige. Sleep na.